May kasabihan na kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Ngunit totoo pa rin ba ang mga salitang ito kung boxing na ang pag-uusapan? Sa mahabang kasaysayan nga ng boxing, marami ng anak ng mga boxing legends ang nangarap na sumunod sa yapak ng kani-kanilang mga ama. Ngunit ano nga ba ang kinahinatnan ng kanilang mga karir bilang boksingero? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang kwento ng ilan sa kanila at susubukan nating alamin kung ano-ano ang kanilang mga naging kapalaran sa larangan ng boxing. Pero bago yan, kung ngayon ka lang napadpad sa ating channel, maaari mong pindutin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong contents na ating ilalabas. Umpisahan natin kay one of, if not the greatest Mexican boxer of all time, na si Julio Cesar Chavez. twenty-three anyos si Chavez nang isilang ang kanyang unang anak na si Julio Cesar Chavez Junior Bata pa lang si Junior ay madalas na siyang isama ng kanyang ama sa mga laban nito sa itaas ng ring. Kaya naman di nakapagtatakang nahilig din si Chavez Junior sa sport na boxing. Sa edad na labing siyete ay tumuntong sa pro boxing si Chavez Junior Naging maganda ang panimula ng karera ni Chavez at nakapagtala ng sunod-sunod na panalo sa early stages ng kanyang boxing career. Madalas mai-feature si Chavez Junior sa mga undercard bouts ng kanyang ama at dito nga ay unti-unting nakilala si Chavez Junior sa mundo ng boxing. Taong twenty eleven nang maging W B C middleweight champion si Chavez Junior Subalit hindi kumbinsido ang ilang mga fans at kritiko. Bagamat hindi maipagkakaila ang mga boxing skills ni Chavez Junior, sadyang mababa daw ang level ng competition na kanyang kinaharap. Nang sumunod na taon ay sinagupa ni Chavez Junior para sa title unification ang nooy pound for pound star na si Sergio Maravilla Martinez. Nalasap ni Chavez ang kanyang unang pagkatalo matapos siyang i-outbox ng Argentine boxing star. Simula nga nito ay unti-unti nang sumadsad ang karir ni Chavez. Lima sa kanyang huling sampung laban ay nauwi sa pagkabigo. Kabilang dito ang mga nakakahiyang pagkatalo laban kina Andre Fonfara, Canelo Alvarez at Anderson Silva na isang M M A fighter. Pinuna ng ilan ang di umano'y mga bisyo at kakulangan ni Chavez Junior ng dedikasyon sa pagbaboxing na siyang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Isang pro boxer din ang anak ni heavyweight legend Evander Holyfield na si Evan Holyfield taong twenty nineteen nang sumabak si Evan sa pro boxing. Nakapagtala ng siyam na sunod-sunod na panalo si Evan Holyfield. Ngunit noong twenty twenty-two ay maagang nabasag ang kanyang winning streak matapos talunin ng isang di kilalang journeyman boxer. Huge favorite si Holyfield kontra kay Jermaine McDonald na may record na anim na panalo at limang talo. Isang lazy jab ang binitawan ni Evan sa ikalawang round ng laban na kinounter naman ni McDonald ng isang malakas na overhand right. Agad na hininto ng referee ang laban matapos dumapa sa lona si Holyfield. Malaking pagkakaiba nga ito kumpara sa mga past performances ng kanyang amang si Evander na nakilala dahil sa kanyang galing at tibay sa itaas ng ring.
Itinuturing si Smokin' Joe Frazier bilang one of the greatest heavyweight boxers sa kasaysayan. Nakilala si Frazier dahil sa kanyang pressure fighting at mapaminsalang left hook. Siya rin ang unang boksingerong tumalo kay Muhammad Ali. Nagkaroon ng mahigit sampung anak si Frazier at dalawa sa kanila ay naging professional boxers. Una ay si Marvis Frazier na bata pa lang ipinapanood na mula sa ringside ang kanyang ama sa itaas ng ring. Tinahak din ni Marvis ang mundo ng pagbaboxing at agad na naging prospect mula pa sa kanyang amateur days hanggang sa pagtungtong niya sa pro boxing. Impresibong nakapagtala ng sunod-sunod na panalo si Marvis Frazier sa kanyang unang sampung laban. Sa punto ngang ito ay tila napakaganda ng future ni Marvis sa boxing. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bigla ang isinabak ni Joe Frazier ang kanyang anak na si Marvis sa mas mataas na level ng kompetisyon. Hinamon nila ang nooy heavyweight champion na si Larry the Easton Assassin Holmes. Hindi nga sang-ayon ng marami sa match-up na ito sapagkat naniniwala silang masyado pang bata at kulang sa experience ang twenty-three anyos na si Marvis laban sa veteranong kampyon. Ngunit kumpiyansa si Joe na kayang gapiin ng kanyang anak si Larry Holmes. Dumating ang araw ng laban at gaya ng inaasahan, maagang dinispatcha ni Holmes si Marvis Frazier. Walang sagot ang bagitong boksingero laban sa malalakas na birada ni Holmes. Ayon kay Larry Holmes, ay di na niya pinatagal ang laban upang di na tumanggap pa ng mas maraming pinsala si Marvis. Bakas naman ang pag-aalala sa mukha ng kanyang amang si Joe. Matapos ang anim na laban, isa na namang kinakatakutang boksingero ang hinarap ni Marvis Frazier. Siya'y walang iba kundi ang baddest man on the planet na si Iron Mike Tyson. Isa na namang one-sided beatdown ang naganap matapos wasakin ni Tyson si Frazier sa loob lamang ng tatlumpung segundo. Dito nga ay tuluyan ang nagwakas ang pangarap ni Joe Frazier na magkampiyon ng kanyang anak na si Marvis. Naging boksingero din ang anak na babae ni Frazier na si Jackie Frazier. Ngunit hindi natin maaaring pag-usapan si Jackie nang hindi binabanggit ang anak ni Muhammad Ali na si Laila Ali. Ayon kay Jackie Frazier, si Laila Ali ang dahilan kung bakit siya naengganyong magboxing. Layunin daw niyang talunin si Laila upang maipaghiganti ang dalawang talong sinapit ng kanyang ama sa mga kamay ni Muhammad Ali. June eight, two thousand one, ginanap ang kauna-unahang pay-per-view event na pinagbibidahan ng dalawang female boxers. Nagharap sa itaas ng ring ang anak ni na Muhammad Ali at Joe Frazier. Naging dikit at maaksyon ang laban, ngunit sa huli ay nanaig ang anak ni Muhammad Ali sa pamamagitan ng majority decision. Nagretiro si Jackie Frazier sa record na labintatlong panalo at isang talo. Samantalang si Laila Ali naman ay nagretire na may dalawamput apat na panalo at walang talo. Bagamat hindi naabot ni Laila ang level ng achievements at popularity na tinamasa ng kanyang ama, tinuturing pa rin si Laila Ali na one of the greatest female boxers sa kasaysayan. Kagaya ni Frazier at Ali, naging boksingero rin ng ilan sa mga anak ni heavyweight legend George Foreman. Nandyan si George Edward Foreman the third na lumaban din sa heavyweight division noong two thousand nine. Ngunit tatlong taon lang namalagi sa pro boxing si Foreman the third. Minabuti nitong magtayo na lang ng gym at maging isang boxing coach. Sumubok din sa pagbaboxing ang babaeng anak ni Foreman na si Frida Foreman na nakapagtala ng record na limang panalo at isang talo.
Kinikilala si Wilfredo Vasquez bilang one of the greatest Puerto Rican boxers sa kasaysayan. Nagkampiyon sa tatlong weight classes si Vasquez, kabilang ang bantamweight, super bantamweight at featherweight divisions. Boxing din ang piniling propesyon ng kanyang anak na si Wilfredo Vasquez Junior Mula sa pag-aaral ng abogasya, nagpasya si Vasquez Junior na huminto upang simulan ang kanyang karir sa boxing. Sa kanyang first twenty-one fights, nakapagtala siya ng record na twenty wins, zero losses at one draw. Taong twenty ten, nang masungkit ni Vasquez ang bakanteng W B O Super Bantamweight title matapos talunin si Pinoy boxer Marvin Sonsona, ngunit hindi nagtagal ang pamamayagpag ni Vasquez sa boxing. Sa sumunod na taon ay naagaw ni Mexican boxer Jorge Arce ang kanyang titulo sa pamamagitan ng twelve round T K O. Taong twenty twelve naman nang mabigo si Vasquez na mabawi ang titulo matapos siyang talunin ni Filipino Flash Nonito Donaire. Simula nga nito ay unti-unti nang tumamlay ang karir ni Vasquez. Lima sa kanyang huling sampung laban ay nauwi sa pagkatalo. Itinuturing si Kostya Tszyu na isa sa mga pinakadominanteng champions sa kasaysayan ng light welterweight division. Pinagharian ni Tszyu ang nasabing dibisyon mula two thousand one hanggang two thousand five. Dalawamput limang taong gulang si Kostya Tszyu nang isilang ang kanyang anak na si Tim Tszyu. Hindi nga maipagkakailang mag-ama si Kostya at Tim Tszyu dahil sa unang tingin pa lang ay mistulang pinagbiyak na bunga ang dalawa. twenty-two anyos si Tszyu nang ganapin ang kanyang unang pro boxing match. Mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-three ay nakapagtala ng twenty-four fight winning streak si Tszyu. Subalit nito lamang March twenty twenty-four ay nalasap ni Tszyu ang kanyang unang pagkatalo sa kamay ni Sebastian Fundora. Nagtamo ng cut si Tszyu sa round number two na lubhang nakaapekto sa kanyang boxing performance. Panahon nga lang ang makapagsasabi kung mahihigitan o mapapantayan man lang ni Tim Tszyu ang mga achievements ng kanyang ama. Lumikha ng ingay sa mundo ng boxing noong nineteen eighties at nineteen nineties ang flamboyant southpaw mula sa Puerto Rico na si Hector Macho Camacho. Nagkampiyon si Camacho sa tatlong magkakaibang weight divisions, kabilang ang super featherweight, lightweight at junior welterweight. Sa ilang mga laban ni Camacho, makikitang naglalakad din ang kanyang anak habang hinahatid nito ang kanyang ama sa itaas ng ring. Makalipas ang ilang taon, sinunod ni Hector Machito Camacho Junior ang kanyang pangarap na maging isang pro boxer. Tumagal mula nineteen ninety-six hanggang twenty nineteen ang boxing career ni Camacho Junior Ngunit hindi nakatikim ng world title si Camacho Junior sa loob ng mahigit dalawang dekada bilang isang pro boxer. Itinuturing si Ricky the Hitman Hatton bilang one of the greatest British boxers sa kasaysayan. Pinagharian ni Hatton ang light welterweight division noong mid two thousands at nagretiro noong twenty twelve. Taong twenty twenty-one nang pumasok sa pro boxing ang panganay ni Ricky na si Campbell Hatton.
Nakapagtala ng labing apat na sunod-sunod na panalo si Campbell mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three. Subalit ang mga panalong ito ay laban sa mga hindi kilalang boksingero, kaya't hindi pa kumbinsido ang ilang mga kritiko kay Campbell. Hindi rin nga nakatulong ang kontrobersyal na panalo niya laban kay journeyman boxer Sonny Martinez noong twenty twenty-one, kung saan maraming naniniwalang si Martinez ang dapat na nanalo. At nito lang March twenty twenty-four, nalasap ni Hatton ang kanyang unang pagkatalo laban kay James Flint sa pamamagitan ng unanimous decision. Madalas ngang dala-dala noon ni Manny Pacquiao sa malalaki niyang laban ang kanyang buong pamilya kasama ng kanyang malawak na boxing entourage. Kaya naman bata pa lang ay namulat na rin sa mundo ng boxing ang kanyang mga anak. At sa magkakapatid, ang panganay ni Pacquiao na si Jimuel ang nagpakita ng matinding interes sa pagbaboxing. Sari-saring mga reaksyon nga ang lumutang matapos ipahiwatig ni Jimuel ang kanyang kagustuhang maging isang boxer. Ayon sa ilan, paniguradong mataas ang magiging ekspektasyon ng mga tao kay Jimuel bilang isang boxer sapagkat dala-dala nito ang apelyidong Pacquiao na kilala hindi lang sa Pinas, pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Sabi naman ng iba, hindi na raw kailangan pang maranasan ni Jimuel ang hirap ng pagbaboxing. Ito rin ang naging saloobin ng kanyang amang si Manny na noong unay hindi sang-ayon sa desisyon ng kanyang anak. Ayon kay Manny, nagsimula siyang magboxing upang maiahon ng kanyang pamilya mula sa kahirapan. At ngayon ngang nakakaangat na sila sa buhay, hindi na kailangang tahakin ni Jimuel ang mapisikal na sport gaya ng boxing. Ngunit kinalaunay napapayag rin si Pacman matapos nitong makita ang eagerness at kagustuhan ng kanyang anak na mas matuto pa sa pagbaboxing. Sa kasalukuyan ay puspusan pa rin ang pag-iensayo ni Jimuel sa Amerika bilang isang amateur boxer. Mas nahilig naman sa musika ang isa pang anak na lalaki ni Manny na si Michael. Subalit noong twenty twenty-two ay sumabak si Michael sa amateur boxing. Kahit duguan ng ilong ay naipanalo ni Michael ang kanyang first amateur fight. Ngunit pagkatapos ng laban, ipinahiwatig ni Michael na gusto lang daw niyang ma-experience ang pagbaboxing at wala siyang planong i-pursue ito. Isang boksingero rin ang napapabalitang love child ni Manny Pacquiao na si Eman Bacosa. Makailang ulit ngang bumida si Bacosa sa sports television program na Blow by Blow na kasalukuyang pinoproduce ng M P Promotions na pagmamay-ari ni Manny Pacquiao. Naging boksingero rin ang mga anak ni Pinoy boxing legend at two-division world champion Dodie Boy Peñalosa. Sila ay sina Dodie Boy Peñalosa Junior na opisyal na nagretiro sa pro boxing noong twenty twenty sa record na nineteen wins at zero losses, at Dave Peñalosa na mayroong record na labing pitong panalo at isang talo. Ilan pa sa mga father and son duo sa boxing ay sina five division world champion Thomas the Hitman Hearns at ang kanyang anak na si Ronald Hearns, two division world champion Nigel Benn at kanyang mga anak na sina Conor Benn at Harley Benn. Nandyan din ang mag-amang Chris Eubank Senior at Chris Eubank Junior Kung pagbabasihan natin ang nakaraan, madalas ay hindi nga naging mabait ang kasaysayan sa anak ng mga boxing legends na nagtangkang sumunod sa yapak ng kani-kanilang mga ama.
May ilan ngang mga posibleng dahilan kung bakit madalas itong nangyayari sa boxing. Karamihan kasi sa mga boxing legends ay nanggaling sa poverty o kahirapan. Pumasok sila sa mundo ng boxing hindi lang dahil gusto nilang magboxing. Ito ang kanilang paraan upang makaahon sa kahirapan. Ito na rin ang itinuturing nilang kabuhayan, kaya naman kalakip na rin ito ang matinding determinasyon at dedikasyon upang magtagumpay. Kadalasan ay di na naranasan ng mga anak ang hirap na dinanas ng kanilang mga magulang. Kaya naman madalas ay wala ng sapat na hunger at perseverance upang magtagumpay, sapagkat nasa kanila na ang mga bagay na dating inasam ng kanilang mga magulang. Subalit may ilang exceptions nga dito, gaya nina Floyd at Tracy Patterson, at mag-amang sina Leon at Cory Spinks na masasabi nating naging equally successful sa kani-kanilang mga careers. Ngunit bibihira nga lang ang ganitong pangyayari sa boxing. Baliktad naman ang naging sitwasyon ng ilang father and son duos gaya nina Floyd Mayweather Senior and Junior at mag-amang John and Tyson Fury, kung saan hindi masyadong naging successful ang mga ama sa boxing kumpara sa kanilang mga anak. Pero gaya nga ng ating madalas sabihin, ano pa man ang records at achievements ng isang boksingero, buo pa rin ang respeto natin sa sino mang individual na handang magsuot ng gloves upang makipagbakbakan sa itaas ng ring. Sino-sino sa mga nabanggit nating father and son duos ang inyong paborito? Ibahagi mo lang ang iyong opinion sa ating comment section.
At kung gusto mo pa ng mga kwentuhan at kaalaman tungkol sa boxing, mag-subscribe ka lang sa ating channel. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli!